Okay, isang mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat mga kamotor. Isishare ko nga pala sa inyo mga kamotor kasi hindi lang iisa, hindi lang dadala kundi marami akong nakikita o napapansin sa mga nagpapalit ng fuel o oil filter na uh, inuugasan o inuugasan nila yung ganitong klase ng filter. Sa mga motor na may ganitong mga ito mga kamotor, element lang ang pinapalitan. Halimbawa sa mga motor na mayroong oil filter at meron din mga motor na may mga makina din na ganito na disposable filter. Okay. Malimit nakikita ko mga kamotor yung mga walang pambili o yung nagche-change oil sila o nagpapalit ng filter ay hinuhugasan nila mga kamotor ito ng krudo, hindi kaya gasolina, para ibalik uli. Ang tanong mga kamotor, safe ba yung ganong uh, gawain o gagawin natin sa motor o sa makina natin o sa oil filter natin? Safe ba sa makina natin? Okay, yun po ang topic natin mga kamotor sa araw na ito. Okay, mga kamotor, sa mga naguhugas ng ganito, kung sa pakiwari nila ay malilinis nila yung loob nito mga kamotor ng krudo o gasolina, doon kayo nagkakamali mga kamotor kasi itong oil filter na ito ay ang laman din nito ay ganito rin lang, ganito. Papel din lang mga kamotor. Kaya yung mga nasala nitong mga maliliit na nagasgas na parte ng makina ay hindi na maaalis dito sa may papel na nakapalaman dito sa may loob ng oil filter na ito. Kaya kahit na anong ugas natin mga kamotor, hindi pa rin matatanggal yung yung dumi o yung nagasgas na parte ng makina. Yung langis na maitim, pwede matatanggal natin mga kamotor. Pero yung nagasgas na nasala nito, hindi man hindi na matatanggal. Uh, halimbawa mga kamotor, nilinisan natin ito. Nilinisan natin tong oil filter na ito. Mas lalong delikado mga kamotor. Mas lalong delikado sa makina natin. Bakit? Kasi nga, pag hinugasan natin ito, ayun, pinat na hugasan na natin ng krudo or gasolina, pinatiktikan, tapos ilalagay natin yung nasala nitong uh, bakal o yung mga metal na nasala nito mga kamotor ay lalabas na pilit kasi wala na yung langis na nalinisan na yung papel, yung papel na nandito. Ibig sabihin, pag sinaksak natin o kinabit natin uli itong inugasan nating oil filter doon sa makina natin, pag na, pag nakatanggap uli siya ng oil pressure na, na galing doon sa oil pump natin, ilalabas ngayon niya mga kamotor. Itatagos niyang pilit yung uh, nasala niya. Itatagos niya, eh, makakawala siya doon sa papel na nakasala sa kanya kasi nga inugasan mo eh. Pero sa pag-uugas natin mga kamotor, hindi natanggal yung nagasgas o yung mga bakal o yung mga sink na nasala nito. Matatanggal siya mga kamotor pag isinalpak natin at saka nabugahan siya ng pressurized na oil pump o oil na galing sa bomba. Kaya yung natanggal o yung binuga niya na natanggal nito, ibabalik niya uli doon, isusupply niya uli doon sa may uh, mga bearing ng makina natin. O, di ba? Napakadelikado mga kamotor. Kaya kung wala talaga kayong pamalit, okay, take note. Kung wala talaga kayong mga pamalit mga kamotor sa mga makina ninyo, sa mga motor ninyo, mapa-element man o mapa disposable, pero parehas na disposable ito mga kamotor. Kung wala, halimbawa sa oil filter, kung wala talaga kayong pamalit, pag tinanggal ninyo ito mga kamotor, nagtanggal kayo ng oil filter kahit na anong klase mang makina yan, patiktikan na lang ninyo mga kamotor. Huwag ninyong uugasan ng kung ano mang uh, petroleum product. Huwag ninyong ugasan ng krudo o huwag ninyong ugasan ng gasolina. Patitiktikan lang ninyo mga kamotor ng okay, malo, magdamag. Ganon mga kamotor, bago kung talagang wala pa kayong pambili, saka ninyo ibabalik, saka palitan ninyo ng uh, langis yung makina ninyo. Mas safety pa yung ganon mga kamotor kaysa uugasan ninyo ito tapos ibabalik ninyo. Nako, di, mas lalong delikado ang makina ninyo mga kamotor. Sa mga screen type na mga uh, screen na screen type sa inyong mga motor, pwede hugasan ninyo kasi hinuhugasan lang talaga. Pero pag yung may mga oil filter na element at saka ganito, hindi hinuhugasan to mga kamotor. Disposable talaga ito mga kamotor, itatapon.
Na palita, palitin na talaga yung mga ganito kamotor. Pero kung talagang wala, yun na ang maisasuggest ko sa inyo mga kamotor, eh patiktikan na lang ninyo, tapos pag natiktikan na, saka ninyo ibalik. Okay. Okay. Pag may pambili na kayo mga kamotor, ayun, tanggalin ninyo tapos saka nyo palitan. Yung nasala nito mga kamotor na maliliit na nagasgas na sa parte ng makina niyo, hindi niya ibubuga kasi nga hindi nyo naugasan ng krudo or gasolina na nag-, magpapadali sana na ibuga niya ulit palabas. Hindi na lalabas doon. Andito pa rin siya mga kamotor kung patitiktikan ninyo yung oil filter ninyo. Okay mga kamotor, sa mga gumagawa ng paghuhugas ng ganito, naku, wag na ninyong ulitin mga kamotor kasi imbis na tatagal ang makina ninyo ay hindi na. Okay. Yun lamang po ang may share ko sa araw na ito. Sana po sa mga hindi pa nakakasubscribe sa ating channel, okay, wag po ninyong kalimutang i-subscribe, i-like at i-hit na rin po ang notification bell para po updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video. Okay po, yun lamang po ang mai-share ko sa araw ito. God bless pong muli sa inyong lahat.